Kampo ni dating Senador Bongbong Marcos hiniling sa Korte Suprema na malaman ang mga nilalaman ng unused SD cards noong nakaraang eleksyon. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina.
Dumulog muli sa Korte Suprema na umupo bilang Presidential Electoral Tribunal ang kampo ni dating Senador Bongbong Marcos para malaman ang content o nilalaman ng mga sinasabing unused SD cards nitong 2016 elections. Sa 6 na pahinang manifestation sa PET na inihain ng abogado ni Marcos na si George Garcia, hiniling nila na atasan ng tribunal ang COMELEC na bigyan sila ng kopya ng resulta ng decryption sa mga sinasabing hindi nagamit na SD cards noong eleksyon. Nabatid niya sa isinagawang stripping activities ng COMELEC at Smartmatic na may nilalamang data ang mga naturang SD cards na nakuha mula sa 1,356 units na mga contingency vote counting machines. Iginiit ni Garcia na pagkakaroon ng datos ng mga sinasabing unused SD cards ay nagpalakas sa kanilang posisyon na hindi sapat ang physical na eksaminasyon sa mga VCMs, SD cards, seals, stickers at mga boxes para mapatunayang hindi nga talaga nagamit ito noong nakaraang eleksyon. Para sa Eagle News, Moira Encina, I'm 1 with 25.